Teka lang. Kanina pa tayo lakad na lakad.
Bakit? Oh.
Tignan mo, putput na putput yung tsinelas ko, oh.
Ay, hindi nyo ba alam, magme-member tayo sa gang?
Uy, ano bang gang?
Bata pa po ako, ayoko po dyan.
Ano nga yun?
Tsaka ako ayoko.
Abay, ala naman age limit dyan eh.
Ayoko din dyan. Kung ano-ano ginagawa dyan eh.
Diyan may binabanatan, naiabag.
Bugo ka lubong binabanatan na Eyabab. Wala ditong binabanatan na Eyabab. Meron dito, shabu.
Ay!
Uy, lalong ayoko po yan. Ayaw.
Ay, bawal yun ah.
Ay, tara ba kayo? Ano ba iniisip nyo?
Ano yung shabu, yung ano, yung bawal na gamot.
Sabi niyo po shabu.
Ay, ano, gangte. Kainan. Ano ba yun?
Ay, kainan.
Shabu-shabu yung soup.
Ay, pwede pala kami mag-member dyan.
Oo.
Pwede pala.
<laughs> Kung ano-ano ang iniisip nyo, mga bugok talaga.
Akala ko kasi yung ano, gang na ano, gang member, yun ang buhay.
O tara, pa-member na tayo sa Gangte guys. Eh, nandito kami sa Gangte. Guys, at yun na nga. Dahil nabalitaan ko nga na nakapromo dito sa Gangte, inaya ko na nga rin sila para mas masulit. Eh akala pa nga ng mga to kung saan gang ko pa sila dadalin. At pagpunta pa nga namin, eh, sobrang dami na ng tao. Grabe guys, sa three hundred sixty-nine kasi na promo nila rito. Naka-unlimited samgyupsal, naka-unlimited flavored wings pa kayo. Guys, isa nga rin sa dahilan kung bakit binabalik-balikan ng kainan na to. Maganda ang service, very accommodating ang mga staff, at higit sa lahat, premium quality yung mga pagkain nila rito. Kaya pagdating sa samgyupsalan, isa nga ang Gangte na may standard at quality na kainan. Sa mga hindi pa nga nakakaalam kung saan sila matatagpuan, located nga sila sa Barangay Bernardo, Maharlika Highway, Cabanatuan City. At tabi nga lang din sila ng Rustica. Yun nga guys, para nga mas maging sulit yung pagpunta namin dito. Ito ang seven hundred ninety-nine yung inavail namin para masubukan din lahat ng nasa menu. Lahat nga niyan guys, unlimited yung makakain dito. At may mga dinagdag nga silang bagong product na sigurado ring magugustuhan nyo. Tulad nga nitong signature mozzarella pork ribs. At meron na nga rin sila ditong mixed seafood. Kasama pa nga sa mga unlimited na inavail namin, unlimited wagyu, cheesy scallop, shrimp at beef inoki. Meron nga din tayong unlimited bibimbap, beef bulgogi, tempura, sushi, unlimited shabu-shabu na nga rin dito at marami pang ang iba. Guys, ito nga yung price list nila para sa iba pa nilang ino-offer. Nung nakompleto na nga yung mga in-order namin, tinikman na rin namin isa-isa yan. Floating mo yan, no? Oh.
Mm. Solid.
Kasi ba talaga kapag premium yung ginagamit ng mga meat? Sobrang quality, sarap.
So ayan guys, may unli wings din dito. Ayan, kasama yan sa set. Iba-ibang flavor. Ayan. Try na natin guys. Ayan guys, may garlic parmesan din sila dito. Hot din to.
Guys, try naman itong tempura nila. Kasama rin yan sa set.
Yan, try nyo na to. Napakasarap. Guys, may iba-ibang flavor din sila ng sushi dito. Limited din to guys, oh. Quality to, napapanalo.
Guys, ito na may try natin yung bibimbap nila. Guys, grabe sa toppings, oh. Guys, alam nyo ba, ay, unlimited din to. Mix na natin. Masarap yan pag minix. Guys, yan, try na natin. Kahit kailan panalo to.
Kasi ito yung pinaka the best dito. Yung bago sa kanila, mozzarella pork ribs. Yeah. Mm. Okay. Napaka-tender na itong ribs. Sobrang lambot.
Guys, isa din to sa mga bago nila. Mixed seafoods, only. Ang mga magsa-seafoods dyan, bagay, bagay na bagay sa inyo to. Only pa.
Guys, ito na may try natin beef bulgogi nila. Sarap.
Kasi ito naman yung hot pot nila, shabu-shabu. Tapos depende sa inyo kung anong gusto nyong ano, flavor ng soup. Yeah. Mm. Tapos unlimited din to, oh. Mozzarella ball. Mm. Oh. The best talaga yung shabu-shabu dito.